Dahil sa pagkapanalo ng dalawang gintong medalya ng Olympic gymnast na si Carlos Yulo, viral ngayon sa social media ang mga nakatatawang video na paggaya ng mga netizen sa mga stunt na ipinakita nito sa Paris Olympics. Si Gab Villegas sa detalye. Rise and Shine, Gab.
Proud na proud ang mga Pinoy sa back-to-back victory ni Carlos Yulo sa Paris Olympics. Pero ang tagumpay na yan ni Kaloy, hindi pa rin ligtas sa mga kwelang parody at memes. Tulad na lang ng lalaking ito na makikitang nagsisirko mula sa kanyang sofa. Mismo ang alaga niyang aso nagulat sa kanyang pagkamaligalig hanggang sa tumama ang kanyang kamay sa kanyang silya. Kahit sa harap ng kalan, ginagaya rin ang mga moves ni Kaloy. Ito naman si Kuya, unang subok pa lang, ayun, hindi kinaya. Sabi nga sa caption sa TikTok post na ito, change career na raw. Sa ngayon, nasa higit 5,000 pa lang ang views nito sa TikTok. Ang mga estudyante namang ito mula sa Holy Angel University sa Angeles, Pampanga, nagpakitang gilas kung halimbawang nagwagi sila ng gintong medalya sa Paris Olympics. Aabot naman sa 2.7 million views ang nasabing video. Ito naman ang entry ni Kuya na inspired sa kaliwa't kanang incentives ni Carlos Yulo. Ayun, sinimulan na niya mag-practice sa bangko. Pero practice pa lang, mukhang hindi na carry. Mayroon na ngayon itong 5.7 million views sa TikTok. Hindi naman magpapatalo ang isa pang entry. Ginawa niyang cover ng magazine si Yulo. Pero may participation na dyan ang kauna-unahang Olympic gold medalist ng bansa na si Hidilyn Diaz. Kitang binuhat ng weightlifter si Yulo habang nakasplit. Aabot na sa 2.3 million views yan. Sa pamamagitan ng nakakatawang videos, patunay lang ito na talagang tumatak ang panalo ni Carlos Yulo sa Paris Olympics. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.